Yun, magandang gabi mga kahamog. At andito na naman tayo sa ating hanap buhay. Ayos, ngayong gabi. At sa lukuyang wala pa ang mga customer, dapat eh, nandyan na sila. Pero wala pa rin namimili. Napakarami nating gulay ngayon. Oh, tingnan nyo. Halos lahat punong-puno pa. Ayun. Ayun, merong isang customer pero tumingin lang. Salamat sa iyo, te. Tiningnan mo yung paninda ko. At tayo ay pupunta sa kabila. Tingnan natin kung ano, kung maganda ang benta nila doon. Kaya nga pala, bago nyo matapos ang video na to, paki-share na lang, paki-subscribe. Ayan, dito tayo sa ating manukan. Ayan mga kahamog, oh, napakarami pang paninda natin dito sa kabila. Di ko alam kung bakit napakatumal dito sa lugar namin. Na marami na rin po kasi kaming nagtitinda rito. Kaya namimili na lang yung tao. So ayan, hiningi ko nga pala yung listahan para maglista ako ng mga paninda ko para pamili bukas. Yung mga gulay dito sa kabila, marami pa. Yung manok, tingnan natin ngayon ang isda natin. Ayun, thank you. Salamat sa iyo ate, may bumili. Saka, ayan. Gabing-gabi na yan. Oras na ng listahan namin yan. Ayan, may marami pa kaming natitirang mga isda. Ay, shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber ko dyan at sa mga viewers ko. Pakishare ng aking video at pakisubscribe na rin. Ayan, titingnan ko ulit dito sa kabilang ano, isdaan, yung mga tabang. So, marami pang tumpok oh. So, yun mga kahamog, paki-support na lang. Ayan oh, napakarami pa nito. Naglalanta na yung mga gayat-gayat ko. So, maraming salamat sa inyo. Thank you.